Hello, ayan, nandito tayo sa may entrance ng Balay NHA Housing. Ang gagawin natin ngayon ay mag-walk through tayo sa apat na subdivision na nasa loob ng Balay. So ang una, ito pagpasok natin, itong nasa kanan na yan yung tricycle na kulay blue. Ayan yung terminal. At syempre, yung mga bahay na yan na nandito sa bandang kanan, yan ay kung tawagin ay Rancho Verde 2. Pero mas kilala siya sa mga taga-balay, taga-pabahay na kung tawagin ay White House. White House kasi kulay puti ang pintura ng bahay. <laughs> Kaya White House. So ayan, yan yung mga bahay dito sa may main road. Bahay yan sa may main road. So siyempre may nagpuno ng mga puno. At ayan, may mga nagpa-upgrade na rin ng harapan ng bahay nila. At dito sa Rancho Verde 2, dito natin makikita yung public elementary school ng high school. So ayan, nakikita niyo yung building na yan. Ayan yung school na nasa loob mismo ng pabahay. At yung pabahay na makikita natin dito sa loob ng balay ay apat. So apat yung pangalan. May tinatawag na Rancho Verde 2, Rancho Verde 1, Caridad at St. Mary Magdalene. So ayan, walk through tayo ha, sama lang kayo. So ayun din yung bagong tayo na multipurpose hall. So ayan yung mga tawag dito street ng mga pabahay. So yung nilalakaran natin ay yan ay main road. So siyempre hindi natin maiikot <laughs> lahat tong kasi baka abutin tayo siguro mga 1 hour pagka inikot natin ng sobra <laughs> na tudo-tudo itong white. So yan, ano lang tayo, yung mga highlights lang. Sa main road tayo, highlights. Yan. So yan, siyempre may mga sari-sari store na rin. Kanya-kanyang diskarte. Kung anong pwedeng negosyo pagkakitaan. At yan, makikita nyo at marami ng mga tao na relocate dito. Dito sa White House, dito sa Rancho Verde 2, ayan ay Halos marami ng mga nakatira, halos yung mga bahay ay may mga nakatira na. So, ibig sabihin siguro mga 90% ay may mga beneficiary na dun sa mga pabahay na yan. Okay, so yun. Umikot tayo sa likod naman ng school. Nakikita nyo yung sa bandang left side. Ayan yung school pa rin. School ng high school. So ayan. Ayan ang ginagawa ng iba. Tindahan. Sama lang kayo ha. Sama lang kayo sa walkthrough natin para magkaroon kayo ng idea dito sa Balay. Ang tawag dito sa subdivision na to, nung pabahay ng NHA, ang tawag sa kanya overall ay Balay. So doon sa entrance yung may orasan na yon, kung tawag sa kanya Balay. Pero nahati siya sa apat na seksyon. So yun nga, yung ito kung saan nasaan tayo ngayon. So ayan yung tinatawag yan na Rancho Verde. At yun, siyempre, yan yung multipurpose hall, patapos na siya. So umikot na tayo dyan. At yan, pag labas natin dito sa main road na to, yan, papasok na tayo sa main road. Sa main road again, <laughs> no? Kung saan yung exit entrance ng talagang mga residente dito. Yung nakikita nyo sa kabila na yan, dito sa bandang kaikot na tayo sa main road, palabas tayo ng gate yan. Ito ay Caridad yan. Ito may talipapa na yan, may tindahan yan. So ito pinasok natin, Caridad na yan. So yung mga nakikita nyo yung parang, ang tawag niya parang gray na dirty white, tapos may naka-stripe. Ano, may stripe yung design ng bahay. Ang tawag sa kanya ay Caridad Subdivision, NHA. So yan, nasa loob yan. So katapat yan ng Rancho Verde ito kung tawagin ay White House. So ito ay Caridad talaga. Tawag lang sa kanya. Wala siyang nickname. So yan, mga bata, may mga siyempre naglalarong basketball, isa sa mga pinagkakalibangan ng mga bata ngayon dito sa loob ng subdivision. So dito sa ano na yan, may ano rin silang HOA. So may HOA na dito sa loob. So sa White House, may Rancho Verde dito, meron ng HOA doon. So dito sa Caridad. So ngayon magkakaroon din sila ng HOA din nila, ng presidente nila para magkaroon ng mga pinuno o head sa isang subdivision para naman sa ganun na mapanatili natin yung kalinisan, kagandahan ng lugar, so yung mga makakabuti para sa isang subdivision, sa isang pabahay. Okay, so yun. So lahat ng mga dinadaanan natin dito sa White House at sa Caridad, puro main road yan. Pagpasok sa mga kabahayan, yung ano na ng mga bahay. Sa main road tayo dumadaan. Ayan.
Shout out.
Siyempre dito sa Caridad yan, makikita nyo yung mga harap nila. Halos talaga pinagaganda nila. Kasi nga naman, siyempre, bahay mo na eh. Ano pang gagawin mo? Ayusin mo na at pagandahin mo na. Diba? Kung meron ka namang extra na pwede mong ipampagawa o pampaayos sa bahay, di gawin mo na. So ayan na. Lumipat na tayo sa kabilang side na naman. Ayan, papunta yan doon. Pinaka dead end na yan, dulo na yan. Di na tayo masyadong didiretso dyan. Ayan, ayan. Palayan na. Ayan, oh, may naglalaro din ng basketball dyan. So ayan. Another section na naman tayo dito sa may Caridad.
Shout out kay Kuya.
At palabas tayo dito papunta doon sa may main road. Yung sa may main road na entrance exit ng lahat ng mga nakatira dito sa ano, pabahay dito sa may Malainen Bago.
<laughs>
At yun si Kuya, mukhang nakilala pa tayo. Papa shout out, <laughs> shout out. So shout out kay Kuya nakamotor. So nakikita naman ninyo kung gaano kaganda talaga yung bahay. At syempre, hindi na tayo papasok sa isa dahil karamihan ng mga video natin ay nakita nyo yung loob na ng mga bahay dito sa may Malainen Bago NHA Housing. So ayan, konting pasilip sa mga parang para sa akin yung mga pagpasok dun sa mga ganong lugar, pathwalk para sa magkaharap na ng mga bahay. So papasok ka na sa mga bahay. So ayan, ito na tayo sa main road. So yung nasa kaliwa na yan natin, yan ay Caridad pa rin. So dahil ayan, nakalagay pa rin yung Caridad na pangalan. At yun, okay na tayo dito sa Caridad.
Uy!
Papunta naman tayo sa may St. Mary Magdalene. Okay, so sa Caridad, halos napakadami na rin mga nakatira dyan. Siguro sa 100% ng mga bahay doon ay mga 80%, no? May mga tao na. So ito na yung St. Mary Magdalene. So ito yung famous crossing kung saan makikita natin yung talipapa. So pagdating ng hapon, dito maraming nagtitinda, maraming naglalatag ng kung ano-ano. So ayan, ngayon tanghali yan, so talagang may mga pwesto, sila pa rin yung tuloy-tuloy na nagtitinda mula umaga hanggang hapon. Pero yung mga naglalatag lang, ibig sabihin pumipwesto dyan sa gilid-gilid na yan, tuwing hapon sila naglalatag kasi yung mga tao dito sa pabahay na to, lumalabas sila ng hapon kasi hindi na ganun kainit dahil yung lugar dito eh masasabi kong mataas yung ano ng araw. So ayan. At yan, lugar na yan, kikita nyo na yan dyan sa gilid na yan, extension sa gilid ng mga bahay na yan. Diyan naglalatag yung mga nagtitinda pagdadating. So every day, tuwing hapon, kikita nyo mga 3 hanggang onward na 6, no? Halos puno yan itong nilalakaran natin. So ito yung main road, no? Dito sa may St. Mary Magdalene. So pagpasok nyo nung pabahay na to, pagdating nyo sa crossing, yun yung malaking highway na yon. So ito, St. Mary Magdalene. So ang nickname niya, Red House. Kasi bakit Red House? Dahil ang bubong ay red. <laughs> So mas madaling ma-identify, no? So ito yung pangatlo na na subdivision na nasa loob ng Balay kung tawagin. So itong subdivision na to overall, ang pinaka pangalan niya talaga ay Balay, NHA Housing, Malainen Bago. Pero nahati siya sa apat na subdivision. So yun, di ba? So nakakatatlo na tayo. Doon sa dulo na yun, sa dulo na yan, doon pa papunta yung tinatawag na Rancho Verde 1. At yun naman, ang nickname naman doon ay Greenhouse. So ayan, pumasok tayo ng konti dito sa isang pathwalk na kung saan papunta na doon sa mga bahay. So both side yan, magkatapat ang mga pinto. Ayan yung mga bahay talaga. So yun yung konting preview natin dito sa St. Mary Magdalene. So yun, lipat na rin tayo dun sa kabila, konting pakita.
Ito dito sa may St. Mary Magdalene, mga 20% pa lang yung may mga beneficiary na nakatira na dito sa pabahay na to. So halos yung 80% mga bakante pa yan. So katulad nito, mga bakante pa yan. At doon sa mga dinaanan natin, hindi na rin ako pumapasok kasi may mga, yun nga, sasakyan ng iba, may mga motor. So niwasan ko maano yung mga plate nila makita kasi <laughs> mahirapan ako mag-edit pag blur doon sa mga plate ng mga sasakyan. <laughs> So ayan, ito dito sa St. Mary Magdalene, katabi naman yung Caridad. So yun, nakikita niyo yung kabila na yan. Yan, katabi niya. So dito sa bandang kaliwa, Caridad yan. Dito sa bandang kanan, yan ang St. Mary Magdalene. So ayan, walk, walk, walk. Para sa akin, ang laki nitong St. Mary Magdalene, no? Malaki yan. Siguro mga ano dito sa mga pabahay na to, sa loob ng balay, yung St. Mary Magdalene yung pinakamaraming mga houses. So ayan, pumasok tayo sa isang pathwalk sa mga bahay. Lulusot natin yan doon na sa may main road. Papunta na tayo doon sa Rancho Verde 1. So mas madaling na-identify greenhouse. Pagdating ninyo doon, malalaman ninyo kung bakit binansagan siyang greenhouse. So ayan, na yung nakakatuwang main
Delio TV.
Dito.
road na pagkalapat-lapat.
<laughs> Kumusta po? Shout out to kay Kuya. Ah, shout out to dito kay Kuya. Sama ko kayo sa video ko, Kuya. Shout out kay Kuya. <laughs> Saan kayo dito kayo? Nandito na ba kayo?
So ayun, nakilala din tayo ni Kuya.
Ah, ganun ba? Dito sa St.
Ayan, isa sa mga subscriber natin.
Mary. Kabila rito.
Shout out kay Kuya.
<laughs> Sige.
At saka dun sa kay Mac Rich, shout out po sa inyo.
Makrits. Okay, sige. Okay, Makrits Vlog. Kayo yun, Kuya.
Maraming salamat sa pagsuporta.
Ah, kasama. Sige, sige, Kuya. Shout out kay Kuya. <laughs> Sige, Kuya.
Konting chikahan, konting maritisan, <laughs> konting kumustahan.
Salamat. Thank you. Sige, <laughs> thank you. So, yun.
So ayan.
Hello.
Ayan, ayan.
Shout out kay Mac Rich TV. So, pakisupport na lang <laughs> mga kaibigan. <laughs> So, yun. Okay.
So ayan, nakikita nyo na yung Rancho Verde 1.
So magtataka kayo bakit nauna yung Rancho Verde 1 sa may main entrance kaysa sa Rancho Verde, ay yung Rancho Verde 2 kaysa sa Rancho Verde 1. Alam nyo kasi kung bakit, sa kabilang side yan, may gate din yan. So parang sa may bandang papunta ng Maragondon, kung tawagin ay Hugo. So ayan, nakikita nyo na bakit tinawag siyang greenhouse kasi green ang kulay ng bahay. <laughs> So siyempre, yung nasa bandang kanan na yan sa right side, ayan yung St. Mary Magdalene, kung tawagin ay Red House. So katabi siya ng Rancho Verde 1. Usually magkakatabi lang na ano lang siya sa apat na ano para siguro mas madaling ma-identify.
Oy, shout out sa mga gwapo. <laughs>
Kasi kung isa lang yung pangalan ng lahat ng subdivision dyan, mukhang ano. So yun, shout out pa dun sa isang pamilya na yun. Shout out sa kanila. Kay Sir Chunel. So ayan, dito sa crossing na to, meron niyang mga multi-cab kung tawagin, pedicab, para papunta dun sa gate nung mga pabahay na to. Doon sa may balay, sa may orasan, doon sa may terminal ng tricycle. Kasi malayo pagkagaling ka dito sa greenhouse papunta doon sa gate. Napakalayo at ito kasi yung mas parang mas mabilis na access papunta doon sa main road, no? Doon sa National Road pala. Kung saan ka pwedeng sumakay na ng mga bus papunta sa Manila. So, ayan. At yun yung isang nakikita niyong bagong structure din, yun ay isa sa mga chapel na isa sa mga religious group na nagmimisa sa loob ng pabahay. Dito sa Rancho Verde 1, mga 90% din ng mga bahay ay may mga beneficiary na. So, ibig sabihin, may mga tao na, may mga ano, may mga nakatira na. At dito, yan yung inakyatan natin tricycle na yan dyan. Yan naman yung terminal. So, kung ayaw mo magdalawang sakay, itong terminal ng tricycle, sasakay ka dyan, diretso na yan papunta doon sa National Road, papunta palengke. Ayun nga lang, mas mataas yung pamasahe niya kumpara doon sa may terminal ng tricycle, doon sa may gate ng mismong pabahay na to.
So ayan, nakikita nyo, halos karamihan dito sa may main road na to ng pabahay ay pinaayos na rin nila yung harapan ng bahay nila. So yung extension na 1.5 meters, yan, inadapt na nila. Siyempre, pinaganda na. Tsaka para for security reason na rin ng isang beneficiary, di ba? At hindi naman natin talaga maiwasan na may mga mababait na tao sa isang lugar. Eh, hindi mo naman kasi maintindihan kung bakit ginagawa nila yung mga bagay na gano'n. So, yun. Ayan. Malapit na tayo dyan sa dulo na nitong Rancho Verde 1. So, pagdating yan natin dun sa dulo na yan, doon na rin yung parang boom ng pabahay na to ng Rancho Verde 1. Kung saan yun na yung pinakahangganan ng pabahay na to. So, sa bawat video na natin na ginawa sa isang tawag dito, ay nasa 4 minutes pa, 5 minutes yung iba. Pero ano lang yun ha, highlights lang. <laughs> Ano ko lang kasi baka siguro, ewan ko kung 30 minutes kung ikutin ko talaga lahat yung buong lugar na pupuntahan ko. Yan na. Malapit na tayo dun sa ano. So, syempre, yan yung mga highlights ng kalsada, yung mga doggy. Sana yung mga doggy din eh, shout out dun sa may mga nag-aalaga na itali o ano na, kasi pagka hinayaan pa gala-gala kung saan tumatae, Diyos me, nagiging problema dito. At kung sadyang marami na kayong aso, eh, wag na natin padamihin kasi kung hindi nyo naman talaga maitatali sila at maano. Kaysa naman tumatay dyan sa kalsada. Diba? Alam natin cute yung mga dog, pero siyempre dapat maging responsible din tayo sa mga nag-aalaga. So ayan na, kikita nyo na yung boom na yan. Ito na yung hangganan, yung dulo na yan ay palayan na. So yan, makikita nyo. Palayan na yan. Isang pagkalawak-lawak na palayan. So yan, yung highway na yan, diretso yan papunta rin National Road, kung tawagin dyan ay Gugo. At dito sa kabilang side yan, papunta rin yan ng tawag dito,